It won't stop. It's either you accept the call or reject the call.
Bakit po kaya hindi sinasagot? What happened po kaya?
Hindi, hindi ako sasagot.
Okay. Alam ko naman gusto mong sagutin. Answer it.
Hindi. Hindi ko nga sasagutin, di ba I promised you? Eh, mapapagod din yan.
Sagutin mo na.
Titigil din yan.
Sagutin mo na.
Ano?
Hello? This is Noah Salvador. Felma's fiancé. Jessica. Is your father beside you? Naririnig niya ba ako?
No, akin na yan, please. Please, akin na.
Manuel, naririnig mo ba ako? Naaalala mo ba ako dahil nagkita na tayo dito sa Pilipinas? Nay! Felma! Tama na! Hindi kita aawayin o babastusin. In fact, makikiusap ako sa'yo. Kung pwede sana, tigilan mo na kami ni Felma. Malapit na kami ikasal. Usapang lalaki sa lalaki. Yung sa inyo ni Felma, it's a thing of the past. Hindi mo na pwedeng ibalik yon. May asawa ka na at may pamilya ka ng iba. Kung ano man ang nangyari sa'yo, I'm sorry. And I hope na makarecover ka. Pero stop involving Felma. Kaming dalawa. Pati na rin ang mga bata sa nangyari sa'yo. Felma deserves to be happy. And I intend to make her happy. Kaya pwede ba? Tigilan mo na kami.
Ito na yung tamang panahon para magpakasal tayo. Magiging isang pamilya na tayo.
Isang pamilya naman tayo kahit hindi tayo magpakasal.
Oo nga, pero gusto kong pakasalan ka. Pangarap ko para sa'yo yun eh. Pakasalan ka sa simbahan.
Naku, gastos lang yun.
Hindi naman kailangan ng grande, kahit simple lang. Basta ang mahalaga, makasal tayo.
Mahal, makinig ka. Okay na ako. Ngayong magkakaanak na tayo, matutupad na ang pangarap ko na maging isang pamilya tayo. Sapat na sa akin yun. Masaya na ako.
Kaya siguro tayo nagkakaganito. Kasi pinaparusahan tayo ng Diyos. Kasi hanggang ngayon, wala pa rin basbas yung pagsasama natin.
Mahal naman eh. Kasal talaga ang pag-uusapan natin ngayon.
I'm sorry, Dad. I did not expect na hindi po pala si Miss Felma yung sasagot sa mismong phone. Sorry.
Hindi ka dapat mag-sorry, anak. Ha? Alam mo, parang mas napaganda pa nga na narinig ko yung mga sinabi ni Noah eh.
At kung wala nang tayo.